Hello po, magandang umaga. Ah, ito nga po pala. Pupunta kami ng Cartimar ngayon ni Scorpio zero eight. Yan. Kasi bibili ako ng pagkain ng aking alaga. Ayan o, kaisa-isa ko alaga. Ayan, yung anak ko. Ayan. Naubusan na kami ng pagkain ng anak ko. Ayan. Kasi yung pagkain niya, hanggang ngayon na lang yan. At, ay, hindi, hanggang mamayang gabi na lang. So, kinabukasan, wala na. Kawawa naman. Ayan. Pupunta kami ng Cartimar. Sige po, itutuloy ko na lang po mamaya pag nandoon na po kami sa Cartimar. Ah, paalis na rin po kami ni Scorpio zero eight. Let's go! Ayan, tatawid na kami dito sa bilihan ng ano, sa food court. Ayan, food court ng Cartimar yan. Oh. Ayan, oh, Cartimar. Madalas kami dito, tsaka bumibili kami ng ulam dito. Masarap ulam dito eh. Ayan, mga ulam. Bibili tayo ngayon ng ulam. Hello, Suki. Bili kami ulam. Ano to, be? Pork stick? Isa niyan.
Take out po, madam.
Yes.
Okay lang i-vlog ko kayo?
Yung ulam lang. <laughs>
O, ayan o. Ayan, dito kami, suki ito, kababayan ni misis ko. Kaway-kaway naman.
Nagsalubong tayo, Dok.
Ayan, ito yung mga ulam nila. Masarap ang ulam dito. Lutong Ilong, ah, Ilonggo.
Ayan, oh.
Ilonggo to.
Ayan. Ilonggo Foods. Masarap yan. <laughs>
Eh, penging ano ha.
Ano pa po?
Isang balding sabaw.
Anong sabaw?
<laughs> Ikaw, yung maasim.
Eh?
Siyempre, as usual. Wala si ano?
Dine in po to, no?
Wala si, wala si ano, kabayan?
Ah, take out, ma'am. Padagdagan na lang ng sarsa, ma'am. Kasi gusto ng anak ko yan.
Wala si kabayan?
Okay na po daw.
Ano tong isa, ma'am? Ano yan?
Kaldereta po.
Ah, okay. Tsaka, ano yan? Ano, tuna?
Tonas din po.
Ayan, masarap yan.
Isa?
Apo, isa din. Pwede ako makahingi ng sabaw nyo?
Ayan.
May sinigang pa kayo? Yung sabaw ng sinigang?
Ayan, ayan yung kinuha ko sa inyo. Ayan yun.
Mm-mm. Tsaka isang ano na rin, ma'am, kaldereta. Yung hindi lang mataba.
Okay lang, ma'am. Okay lang, kasama.
Ano nga tawag sa luto na yan? Yan, yan, may lang.
K B L po.
K B L. Yan, K B L. Lutong ano yan? Ilonggo, yan.
Ilonggo.
K B L. Ito, mayroong pusit. Kare-kare.
Ano pa po?
Mm.
Kaldereta isa.
Hindi yan mataba, mama. Ayaw nila na may taba.
Aha.
Tsaka, ano pa ba? Wala nang iba, ma'am. Tinanghali na kami.
Oo, dinakdakan. Ayan, dinakdakan. Masarap din yan. Bestseller. Tsaka ito. Dalawa niyan. Try mo yan.
Iwas na sila sa ano eh. <laughs> Sige, ma'am, yan na lang. Magkano po?
two seventy.
Bumili kasi kami ng pagkain ng aso.
Hmm, kumaanan.
Ito yung food court. Ito marami kumakain dito.
Ito, ma'am. Padoble na lang, ma'am.
Okay.
Ito, mayroon pa dito. Ayan, dami. Hmm. Minudo.
Sige, may vlog. Namimili kami ng ulam.
Tapos na tayo mag, mag-pay. Uwi na tayo. <laughs> Hmm, ayan. <laughs> Si Scorpio. <laughs> Mai, ma, ano kasi, mainit. Kaya kailangan nating uminom ng ano. Ito nga pala palengke ng ano, oh, Cartimar. Market ng Cartimar yan. Dati ito yung luma. Lumang palengke ng Cartimar. Ito naman ngayon yung bago. Ayan, dito sa Cartimar na to yan. Diyan yung pwesto ng hipag ko, magbababoy siya. Grabe init oh. Sungsong kami sa init ngayon. Ayan, may mga prutas dito. Ayan. Banda dun sa kabila, karne na at saka ano, isda. Ayan, pauwi na kami. Ayan. Pauwi na kami. Palabas na kami ng ano to, Cartimar to to Libertad. Dito na po kami sa bahay ngayon. Grabe init, ayan oh. Oh. Uh, tinakpan yung aking paninda kasi yung tama ng init nandito sa amin talaga pagdating ng gantong oras. Ayan. Para hindi maano yung mga chichirya. Ayan. Si Scorpio zero eight. Dito na kami ngayon sa aming house. Ayan. Sinasalubong na ako ng aking mahal sa buhay.
Hmm. Ganyan yan, pag alam niyang padating na kami. Ayan, sasalubong na yan. Hello, nak! Hello! Hello! Ay, sus, ay, sus, ay, sus, miss agad si mama. Miss agad si mama. Oh, chika, chika, ching. <laughs> Hmm, hindi pa bumaba ate mo? Tsaka si baby? Ha?
Dito na kami, nakauwi na kami.
Hmm.
Kararating lang namin.
Ay, naku Lord. Ayan.
Kaya
Ganyan yan, pag dumarating kami. Hmm? Daig pa yung, daig pa yung anak na anak mo talaga.
so, fighting
Ayan, oh. Hmm?
Pakainin ko muna.
Grabe to.
Ayan,
Nak! Dito ka na. Come na. Grabe init. Ay, sinusundan ako. Sinusundan niya ako. Ayan.
bili namin.
<laughs> Okay. Maraming salamat po. Uh, salamat sa pagpapanood nyo ng aking vlog na ito. Wag po kayo, sana wag po kayo magsawa. Pakipalo na lang po. Maraming maraming salamat. Bye!